Hi. Sa pangalan po ng dakilang Panginoong Hesus Kristo, isang mapagpalang araw po sa bawat isa sa atin. Dito po tayo sa ikalawang bahagi na kung saan meron po tayong mga aralin o sitas na binabasa ayon sa binaba ng Banal na Espiritu upang basahin natin at bigyan ng buhay o kapaliwanagan nang sa ganun ito ay magamit natin sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Ngayon po, meron pa tayo ditong isang sitas. Sabi po sa sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Roma, sa Kapitulo ten, versikulo singko hanggang twenty-one. Maganda po ito. Sapagkat isinulat ni Moises na ang tao na gumagawa ng katwiran ayon sa kautusan ay mabubuhay dahil dito. Totoo po. Halimbawa, alam natin yung sampung kautusan. Ngayon, kung halimbawa ang tao sa pamamagitan ng kautusan, ginagawa niya na ingatan yung kautusan na hindi malabag, doon tayo mabubuhay kung saan nakasandal yung ating pagsunod. Kaya kung halimbawa, ang nakalagay doon, sampung kautusan. Siyempre, kung yun ang sinusunod natin, nakadepende tayo doon sa sampung kautusan ang pamumuhay natin. Hanggang doon lang. Ang tanong, sa pagsunod ba ng sampung kautusan, ano ang mapapakinabangan natin? Wala po. Dahil yun, nakaganap ka lang bilang nasa katawang laman na naging masunurin ka ayon sa kautusan ni Moises. Kaya kinakailangan mabago po yun. Anong sabi dito? Datapwat sinasabi ng katwiran ayon sa pananampalataya ang ganito: huwag mong sabihin sa iyong puso, sino ang aakyat sa langit sa makatuwid bagay upang ibaba si Kristo? O sino ang mananaog sa kalalim-laliman sa makatuwid bagay upang iakyat si Kristo mula sa mga patay? Kaya kung titingnan po natin, isang tanong sa buhay natin, na kumbaga, ano ba ang magiging kaugnayan natin kay Kristo? Siyempre, magtatanong lang tayo. Sino ba ang isusuguin mo sa langit para pababain lang siya? Yan po, ang ating dakilang Panginoon ay bumaba ayon Sa kalooban ng kanyang ama. At siya nabuhay na maguli sa mga patay, ayon din sa kalooban din ng kanyang ama. Pero si Kristo may buhay sa kanyang sarili. Handa niyang ibigay ang kanyang buhay at kunin muli. Handa niya sa kanyang sarili na mamatay sa krus. At may tamang panahon din para mabuhay siya na maguli sa mga patay. Isa po yung halimbawa na kaya po ang ating dakilang Panginoon, handa niyang ibigay ang kanyang buhay dahil handa rin niya rin kunin muli ang buhay na yaon na pinatay ng mga tao. Sa makatuwid bagay, ang ating dakilang Panginoon, yung buhay na kinuha niya muli, yan din ang mamanahin ng lahat ng mga ililigtas niya. At tayo po yun. Kaya kung si Kristo ay nabuhay na maguli sa mga patay, tayo naman ay bubuhayin din na maguli sa mga patay. Kung si Kristo ay namatay, tayo rin naman ay dadanas ng kamatayan. Kaya nga po, kung titingnan mo, isang halimbawa na si Kristo ay namatay at nabuhay na maguli sa mga patay, tayo naman ay mamamatay at mabubuhay na maguli sa mga patay. Si Kristo tatlong araw lang siya, yung pagitan ng pagkamatayan niya at pagkabuhay na maguli sa mga patay. Pero tayo, may tamang panahon sa pagbabalik niya. Sa isang tunog ng pakakak tayong lahat ay bubuhayin. Kaya kung titingnan po natin dito, isang halimbawa yung nangyari sa ating dakilang Panginoon na mangyayari din sa bawat isa sa atin. Anong sabi dito? Datapwat ano ang sinasabi nito? Ang salita ay malapit sa iyo, sa iyong bibig at sa iyong puso. Sa makatuwid bagay, ang salita ng pananampalataya na aming ipinangangaral. Totoo po, sa isang tao na makasalanan, kapag iyan po ay kinilos, binuksan ang pag-iisip, tinanggap ang aral, at nagsisi, at nagbalik loob sa Diyos, hindi po malayo sa atin ang makapagsigaw tayo ng Diyos ko po, patawarin mo ako sa aking mga kasalanan. Glory to God, purihin po Diyos. Totoo po, hindi siya malayo. Ang salita ay malapit sa iyo. Pero kapag umiiral ang ego o pride, na hindi natin ibababa ang ating sarili, na ipalalagay na isang taong makasalanan, ang mangyayari po yan, malayo ang salita sa atin. Sa totoo lang po, malapit lang siya. Ayaw lang natin i-release na parang tatanggapin natin sa ating sarili ang napapurihan ng Diyos dahil sa kanyang mga pagpapala. Na nandito tayo tinawag sa poop na ito upang tumanggap ng aral. Hindi po yan ang Ng nauna dito sa unahan. Kundi tayong lahat ay sakop ng aral na ito. Na maging ako man o kayo ay kinakailangan magmapuri tayo sa Diyos sa pamamagitan ng pagluwalhati natin sa kanyang pangalan na tayo ay kinahabagan sa kabila ng ating pagiging isang makasalanan. Ang salita ay hindi malayo sa atin na magsigaw tayo, Diyos ko po, patawarin mo po ako sa aking mga kasalanan. Diyos ko po, linisin mo nawa ang aking kalooban at diwa at pag-iisip. Diyos ko po, baguhin mo na po ang aking pagkatao. Hindi po yan malayo sa atin. Sa oras na isuko natin sa ating sarili na tayo ay isang nasa mababang kalagayan na handang tumanggap at magpasakop sa Diyos sa pamamagitan lamang ng pagtanggap natin sa ating mga sarili na tayo'y isang makasalanan. Kaya po kung titignan natin, nasa ating lang bibig at sa puso natin yung tinatawag na salita ng pananampalataya. Resulta na lang yan ng pagtanggap ng aral ng salita ng Diyos. Kaya po, ang lahat ng mga nagsisipagpuri sa Diyos, lahat ng umaawit ng kanyang mga himno, mga awitin, ng papuri para, para sa Kanya, yan ay resulta na lang ng pagkatawag sa atin na tayo'y naging isang sisidlang hirang sa kanya. Sa Kanya. Na bagamat tayo na isang makasalanan, inaako natin sa ating sarili na hindi tayo karapat-dapat na makinig ng salita ng Diyos, ni maski mangaral man, ni maski umawit man, dahil sa kanyang habag tayo'y kinahabagan at kinaawaan at nilinisan tayo ng ating pagkatao. Kaya tayo'y nagkakaroon ng chance o pagkakataon na mabago ang ating sarili dahil sa habag ng Diyos. Kaya po, doon na po sumisibol yung pagpupuri sa Diyos dahil lamang sa pakikinig ng aral o salita ng Diyos. Ngayon sabi dito, sapagkat kung ipahahayag mo ng iyong bibig si Jesus na Panginoon at sasampalataya ka sa iyong puso na binuhay siyang mag-uli sa, ng Diyos sa mga patay, ay maliligtas ka.
Seventy-six.
Halimbawa dati matigas ang ating puso. Ayaw natin tanggapin ang aral o salita ng Diyos. Pero sa oras na iyan ay kinilos at binago at tinanggap natin sa ating sarili na pinapurihan natin si Kristo sa pamamagitan ng ating bibig at ang ating puso ay sumampalataya na siya'y nabuhay na mag-uli sa mga patay. Alang-alang sa bawat isa sa ating makasalanan ay maliligtas tayo. Sa makatuwid, resulta na lang yung pagsisigaw natin ng glory to God, purihin ang Diyos sa pagtanggap natin ng aral na ating napakinggan.
Sabi nito, sapagkat ang tao nanampalataya ng puso sa ikatutuwid. Totoo po. Para maging matuwid na ang ating pamumuhay, na dati noon magagalitin tayo, dati noon mainisin tayo, sa oras na tinanggap natin yung aral, makukontrol na natin ang ating sarili dahil bibigyan niya tayo ng isang tatak. Walang iba, ang Espiritu Santo na magiging kaagapay natin sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Na kung dati, maiksi lang yung pasensya natin dahil nandiyan yung Espiritu Santo, hahaba na yung pasensya. Dati noon, magagalitin, nandiyan yung Espiritu Santo, may taga-kontrol na ng ating galit. Ibig sabihin, ito na yung simbolo ng kaligtasan, yung Espiritu Santo itinatak sa bawat isa sa atin. Kaya po, ang kaligtasan ay nagmumula na namumutawi sa ating mga bibig. Na nagpapakita na tayo'y tinatanggap natin sa ating sarili na tayo'y isang makasalanan. Sapagkat sinasabi ng kasulatan, ang lahat ng sa kanya'y nagsisisampalataya ay hindi mapapahiya. Totoo po. Sumampalataya lang tayo sa ating dakilang Panginoon. Alam natin na meron tayong kapupulutan na mga mahahalagang bagay na ipinangako ng Diyos. Nanampalataya lang tayo. Hindi po tayo mapapahiya. Sapagkat walang pagkakaiba ang Hudyo at ang Griego, sapagkat ang Panginoon din ang siyang Panginoon ng lahat at malaman siya sa lahat ng sa kanya'y nagsisitawag. Kaya po, sa oras na tinawag natin si Kristo at naging priority natin siya sa ating buhay, sabi niya, hanapin muna ninyo ang kanyang kaharian at ang kanyang katwiran, at ang lahat ng bagay ay pawang idaragdag sa iyo. Marami pong mga milagro ang mangyayari sa atin na hindi maabot ng ating mga pag-iisip sa oras na tayo'y napasakop kay Kristo. Sapagkat ang lahat ng nagsisitawag sa pangalan ng Panginoon ay mga liligtas. Sino-sino po ba yung mga nagsisitawag? Yung mga pinili, yung mga iniligtas. Yun po yung mga tumanggap ng aral o salita ng Diyos na naging resulta na lang yung ating pagpupuri sa Diyos na tayo'y tumatawag sa Kanya. Paano nga silang magsisitawag doon sa hindi nila sinampalatayanan? At paano silang magsisampalataya sa Kanya na hindi nila napakinggan? At paano silang makikinig na walang tagapangaral? Totoo po. Kaya kinakailangan, bago mo mapakinggan, mayroon talagang magsasalita.
Sapagkat ang ating tainga ay nakahanda sa mga bagay na ating napapakinggan. Kung walang tagapangaral, wala tayong salitang mapapakinggan, wala tayong salitang maririnig. Paano nga natin sasampalatayanan kung hindi naman natin napakinggan? Sabi ito, at paano silang magsisipangaral kung hindi sila mga sinugo? Gaya nga ng nasusulat, anong pagkaganda ng mga paa niyong nagdadala ng masasayang balita ng mga bagay na mabuti. Kaya paano naman magsisipangaral kung hindi sinugo? Sa makatuwid, ang lahat ng mga nagdadala ng mabubuting balita ay kinakailangan magpatuloy lang sa pangangaral dahil lamang sa tinatawag na pagkasugo para sa kanila. Para hindi lang isang tao o dalawa, kundi marami pang mga tao ang mamaligtas sa pamamagitan ng pangangaral at magsisampalataya kay Kristo at magsisuko ng kanilang sarili, tanggapin sa kanilang buhay upang sila ay mangaligtas din sa pamamagitan ng pagtubos ng ating dakilang Panginoong Hesus Kristo. Kaya kung titingnan po natin, kapag bagamat tayo ay nasa loob lamang ng tahanan, kapag ibinabahagi natin ang aral o salita natin, hindi lang yung ebanghelista o tagapangaral ang magaganda ang mga paa. Ibahagi mo lang sa iyong anak yung katwiran, yung kabutihan na natutunan natin sa Ebanghelyo, kasama po tayo doon sa pagkaganda ng paa ng mga nagdadala. Dahil isa rin tayo sa nagdala sa ating tahanan ng Ebanghelyo. Ibig sabihin, hindi lang mga ebanghelista ang maganda ang paa. Kahit sino sa atin, pwedeng maging magandang paa sa oras na bitbitin natin yung Ebanghelyo ating napakinggan at i-share natin sa lahat ng ating mga kasama sa tahanan. Mga mahal sa buhay, kapamilya, kung maging kaibigan man, ibahagi natin ang aral o salita ng Diyos. <clears throat> Kaya nga, ang paniniwala nanggagaling sa pakikinig. At ang pakikinig ay sa pamamagitan ng salita ni Kristo. Totoo po. Salita ni Kristo. Gagamit siya ng isang tao, susuguin niya para ibahagi yung salita. At kapag ang salita ay ipinangaral niya, tinanggap naman ng tainga, doon na po magsisimula ang tinatawag na pananampalataya. Dahil sa pakikinig. Kaya kung titingnan po natin, may tamang pamamaraan dahil spiritual, dahil ang salita ng Diyos ay espiritu, gagamitin niya yung boses ng isang sinugo na tagapangaral para mapakinggan ng tagapakinig.
At, at yung mga tagapakinig naman, meron naman tagatanggap na tainga, i-absorb niya ngayon at magpapanagpo sa puso. At ito na po ang magiging pagkakataon para maging mananampalataya ang isang taong tagapakinig lamang. Kaya may proseso, bago ibato ang ano, ang salita ng Diyos, may tagatanggap. Kaya po, mas marami pa ang nagiging mananampalataya. Datapwat sinasabi ko, hindi baga sila ay nakinig? Oo, tunay nga. Ang tinig nila ay kumalat sa buong lupa at ang kanilang mga salita ay hanggang sa dulo ng sanlibutan. Totoo po, ang pangangaral ng salita ng Diyos dumating na sa buong sanlibutan. Lamang marami pang mga tao ang hindi pa kinikilala si Kristo. Pero dahil po yan sa pagsubok, anong sabi ng ating dakilang Panginoon? Magsiyawan kayo sa buong sanlibutan at inyong ipangaral ang Ebanghelyo sa lahat ng tinapay. Kaya po, nagpapatuloy ang Ebanghelyo kahit saan man. Ano man lahi, o bansa, o lipi, o wika ng tao, patuloy na ipinangangaral ang salita ng Diyos nang sa ganun. Hindi lang doon sa mga unang nangaligtas na mga tinawag, kundi mas marami pa na mga tinawag at ililigtas ng Diyos sa pamamagitan lamang ng Ebanghelyong ipinangangaral na ito'y mula kay Kristo. Kaya ang Ebanghelyo, sabi nga ni Apostol Pablo, bagamat siya'y natin tanikalaan, pero ang kanyang salita ay hindi nasa tanikalaan. Totoo po, ang Ebanghelyo ay nagpatuloy na naglumago at marami ang nagsisampalataya dahil lamang kahit na naka, si San Pablo nakabilanggo, nakapanaw pa, pero ang Ebanghelyo ay patuloy niyang ipinahatid sa mga bayan-bayan sapagkat binuksan na ng Diyos ang salita ng Diyos para sa mga Hentil na tumanggap din naman ng aral ng salita ng Diyos. Datapwat sinasabi ko, hindi ba nalalaman ng Israel unang-una ay sinasabi ni Moises, ipamumungkahi ko kayo sa paninibugo sa pamamagitan niyang hindi bansa, sa pamamagitan ng isang bansang mangmang ay gagalitin ko kayo. Totoo po, ano nangyari ngayon sa Israel? Dahil po sa isang bagay na katulad ng sinasabi ng ating dakilang Panginoon, na katulad ng isang sisiwa na inaamo-amo ng kanyang inahin. Pero anong ginawa nila sa ating dakilang Panginoon? Pinatay nila sa krus. Kaya mayroong gagamitin ayon sa inihula ni Isaias na isang bansa na parang walang kwenta, doon sisibol ang ebanghelyo o pangangaral ng salita ng Diyos. Kaya isang mapalad tayo, dahil isa tayo doon sa maliit na bansa.
Na sumibol ang Ebanghelyo at ipinangangaral hanggang ngayon, nagpapatuloy na nangangaral ng salita ng Diyos. Ibig sabihin, nagkakabunga. At nag-expand pa nga yung ibang mga tagapangaral ng mga Pilipino, dumating pa sa ibang bansa para ipagpatuloy ang pangangaral ng salita ng Diyos. Yan po yung bansang walang halaga pero nagkakabunga. Ano pang sabi dito? At si Isaias ay buong tapang na nagsasabi, ako'y nasumpungan nila ang mga hindi nagsihanap sa akin. Nahayag ako sa kanilang mga hindi nagsipagtanong tungkol sa akin. Datapwat tungkol sa Israel ay sinasabi niya, sa buong araw ay unat ko ang aking mga kamay sa isang bayang suwail at matutol. Totoo po, ang Israel ay iningatan ng Diyos. Kung titingnan po natin, salinlahi na lang mula kay Adam hanggang kay Zacarias, iningatan niya ng Diyos. O hanggang kay Jose, iningatan niya yan. Pero anong nangyari? Ang Israel ay isang bansang suwail. Dahil sa tigas ng kanilang ulo, maraming propeta ang sinugo sa kanila. Ang pinakahuli na ang kanyang bugtong na anak na si Jesu Kristo. Pero anong ginawa nila? Hindi nila tinanggap yung aral ng mga propeta, pati yung aral ni Kristo. Lahat ay pinapatay nila. Pati si Kristo ay pinapatay nila. Yan po ang ugali ng mga Israelita. Iningatan sila ng Diyos. Doon nagmula ang mga kautusan. Doon din nagmula ang pangangaral ng salita ng Diyos sa pamamagitan ng mga propeta. Maging ang ating dakilang Panginoon, yun ang nangangaral ng salita ng Diyos. Inignore pa rin nila si Kristo. Kaya ang tawag sa kanila, isang bayang suwail at matutol. Pero doon sa isang bansa na nasumpungan si Kristo, bagamat hindi nila nakilala, dahil hindi man lamang nila nakita o nadanas na si Kristo'y nabuhay sa bayang yaon, mapalad ang bansang yaon na doon sumibol ang pangangaral ng Ebanghelyo. Kaya po, pasalamat tayo sa Diyos dahil ngayon, meron na tayong pinagbabatayan ng pangangaral. Ang Ebanghelyo mula sa Biblia, binabasa natin, ipinapaliwanag at binibigyan ng buhay. Ito na yung pinakabatayan natin para mabuhay tayo sa Diyos at sumunod tayo sa Kanyang kalooban. Kaya salamat sa Diyos kung araw na ito, Ang nagbibigay sa atin ng kalakasan at pag-asa para tamuhin natin ang buhay na walang hanggan. Siguro po, hanggang dito na lang pakikibahagi natin sa oras na ito. Salamat po sa Diyos. At anuman ang ating kahilingan, karaingan man, idulog po natin yan lahat sa Diyos at ipagkakaloob niya sa atin ang mga kasagutan, solusyon sa lahat ng ating mga problema. Magtiwala lang tayo sa Kanya at sumampalataya at ipagkakaloob niya ayon sa Kanyang kalooban. Salamat sa Diyos at mapagpalang araw sa bawat isa.